Ano? <laughs>
Itago natin yung kuwan ng mata. Pipiliin naman yung magandang kuwan. Ay, wala si Mark eh.
Ay, may ano, may coins yung ano.
Madilim?
Madilim niya kasi nakaharap sa araw na eh. O yun na, doon ka sa likod ka, umuko dyan. Ha?
May sisigo kayo din? Tagos na?
Ihulugan na tayo. Dos? To dirham to may ano ka dyan, dos?
Ah, may dos ako.
Tag dos ba yan? Hindi, coins yan. Coins yan. Hindi, doon sa...
Ang yabang Inday Mayeth25. Kasalamin ko. Ay, magkapatid ko.
Hi. Mga kainday.
May kainday daw, hi. <laughs> Gala-gala kami bagong dating siya eh. <laughs> Sa ano ba yun?
Di baka mabakal kaya?
Hindi na na?
Coins yata yun.
Nami, gali mag-espiho, gali ako magsalamin, gali ko.
Ay, pati mo kagay.
Why?
Nami pa eh.
Mm.
Ano paano ka mo
Mm. Dati pinaganito ako ni ano, ni Tate nung patay si tatay.
Mm.
Wala naman ako sa sarili nun kasi nasa ospital si Itong.
Oo. Kaya ito.
Na tinakbo sa Itong, wala akong pakialam kahit anong suot ko nun.
Kasi ano din yun, no? Grabe din gastos nito, no?
Oo, 338,000. Saan kami kukuha nun? Wala naman kaming perang naubos namin.
138? Grabe, no?
May singkondilim, wala nga ako naibigay kay tatay nun. Paano ako makakabigay? Eh, kulang na kulang pa nga habang umuwi ako doon. Hindi ko pa alam kung ano mangyayari kay Itong.
Mm.
Kaya nakatulala ako.
Mga ilang araw ka lang din, no?
Pag ano, disperas ni tatay, tapos kinabukasan, disperas dumating ako, kinabukasan libing.
Mm.
Kinabukasan uli, uwi na naman, balik.
Oo, parang pag-abot mo?
Diretso nga ako sa ospital eh. Hmm. Kawawa nga ako noon, nakatulala ako. Kala ko kasi mawawala si Itong.
Mm. Oo nga, ikaw, sino ba nang akalain nun?
Mm. Hindi na kasi kumakain.
Mm. Pero may dextrose naman na kahit hindi kumakain, parang lakas, ang lakas niya eh.
Tinutubo na. Oo. Yung pagkain niya nga, 14,000, 3 araw lang. Pagkain niya yun eh, 10 araw hindi kumakain ng kanin. Hmm.
Mahirap yung tao talaga hindi pag kumakain kasi doon ang lakas ng kanin.
Oo. Kaya nga, grabe pinagdaanan ko. Hindi ko makalimutan. Ngayon na nga lang ako na parang nabuhay-buhayan ng ano.
Oo, bawi-bawi.
Mm. Dati wala talaga. Nagdadrama na naman po tayo.
<laughs>
Totoong drama po yun. Ayan yung bayaw ko dumaan.
Masayaw daw bata daw.
Hmm.
Kamusta kayo dyan? Sa lahat ng mga nanonood, maraming salamat.
Bakit may music? May music siya?
Hintay muna tayo.
Bakit ngayon na baka butang gindara ni mamo karon?
Ha?
Ngayon lang may pa laro ang ganyan.
Oo.
Why na ginadara?
Wala.
Mapadara tatay ng kwarta.
Hindi niya nadadala sa ganyan. Sa ano lang na, diyan lang sa toll gate, sa mga palaruan lang.
Si Pure Gold meron yata niya, wala?
Oo. Meron. Meron naman.
Laruan?
Naghihintay po kami ngayon sa aking pamangkin, nagsasakay sa mga, ano tawag dyan?
Yung mga ano yan, tawag yan. Mga kutsi-kutsihan.
Kaya nandito ako ngayon, naka-focus lang ako sa cellphone.
<laughs>
Naghihintay kasi ako. Kamusta kayong lahat? Mga kainday dyan. Kamusta sa mga kapatid ko sa Iloilo? Hi sa inyo. Sa abroad, mga pamangkin ko. Sa lahat na. <laughs> Hi sa inyo.
Mga kaibigan,
Sa mga kaibigan, sa kapitbahay, kamag-anak.
mga kapitbahay, o
Huwag niyo akong kalimutan.
subscribe.
I-subscribe niyo ako.
<laughs>
Inday Mayeth25. Maganda. Ito pala yung tuktok na.
TikTok na laruan.
Tuktok na pala to.
Mga pahingahan ng mga estudyante dito na
Oo. Mainit sa pag-akyat mo, pero masarap dito pala pag matagal ka na.
Itong sabi ko pala dayo, pakita mo yung view dun dayo.
Ay, oo.
Pakita mo yung view ng taas ng Pacific, anong
Teka, punta tayo dito sa view.
may glass doon.
Kaya lang kasama pa rin ang mukha ko. Punta tayo dito sa view, sandali lang. Tingnan nyo yung view, oh. Oh, nandito ngayon tayo sa SM Cabanatuan. Oh, ikot ko kayo sa view. Ang ganda. Oh. Diba? Mga kainday. Kamusta sa lahat ng mga kakilala ko? Minsan lang to. Nilibre ako ng aking kapatid. Kaya sumama na ako dito. Ayan. Ayan o.
Oo.
Hello.
Ito naman tayo ngayon sa loob. Ayan. Hi po. Dito tayo ngayon sa playground ng mga bata. Ayan. Balik tayo ulit. Balik tayo. Nagkakatay-katay busong, di ba?
Ito yung, di ba, nang inom ka na? Tapos karon kaon.
Pero hindi naman, kwan. Hindi man.
Pinindot mo na? Ay, maandar pa.
Ayaw pumahinga ng dagat.
Ha?
Ayaw pumahinga. Lahat tayo gusto ay sakyan.
<laughs> Ayun.
<laughs> Maganda rin pala picturean yan.
Doon sa kabila day, maganda rin yata doon eh. Doon sa may vlog.
Oo, dapat iikot ko, no?
Oo, habang hintay pa ba anak mo?
Oo.
Doon, oh, ganda kaya ng ano.
Hindi, inikot ko na yan pag ganyan. Ano naman ako dito. Yung bag ko, hindi. Ikot po tayo dito. Minsan lang to. Gidi! Gidi! Tingin ka, Gidi. Tingin. Gidi! Ay, busy. Ah, kausap ko. Ah, sige.
Hindi, ang kwan.
Ah. Pupunta tayo dito sa kabilang side. Ah. Igagala ko kayo dito sa SM Cabanatuan. Kasama siyempre ako. Ayan. Ayan. Oh.
Gagala tayo dito sa SM Cabanatuan. Kamusta sa mga kaibigan ko? Sa lahat-lahat ng mga kaibigan ko. Igagala ko kayo. Ayan. Alam kong maganda ito. Kasi yung view, pagka ganyan mga green, ang gaganda, no? Nakakaano sa mata. Nakaka-relax sa mata. Ayan. Hi kayo, hi, hi. Hi lang. Para maganda tignan.
For the gala po.
Oo. Para maganda lang tignan. <laughs> Yan, mga nakasalubong ko lang yun. Nag-hi ko lang.
Pwede hi kayo lang para maganda lang sa vlog namin.
Hello po.
Oh, ayan.
Welcome to my vlog.
Welcome.
Ano pangalan po ng vlog?
Inday mayeth25.
Hello.
Hindi naman ako, bago lang. Bago lang. Para lang maganda tignan ba? <laughs> Oh.
Pogi po eh.
Oo. Mga taga ano sila? Ano ba to?
PHINMA po. PHINMA AU po.
Ah. Sige, pwede nyo na ako i-subscribe kung pwede. <laughs> Sige, salamat ha. Sige, sige. Para maganda matignan. Sige, thank you. Balik tayo ulit. Wow, ang sarap nun, no? Ice cream, oh. Picture nga lang. Oh. Ice cream. Gerry's Grill. Gerry's Grill, oh. Wow. Sarap, kaya lang mahal, mahal yan. Hindi ko kaya. Tapos ito, ayan, oh. Elevator. Hindi gumagana elevator. Malapit na tayo doon sa ano.
Get ready for Christmas shopping! Time to buy gifts for your family and loved ones. See you at SM Supermalls.
SM Supermall.
My favorite Christmas shopping time is here. Time to shop.
Saan na ba?
SM Supermalls.
Saan na sila ano? Ayun.
Sana naman siya? Saan si Didi?
Nandito?
Didi! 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 Ay, Didi. Oh. Sige, sige, dulas Didi. Oops! <laughs> Asan na sila? Saan sila, Ate Ling? Ah. Dinala kayong bag ko? Umihi daw, umihi. Hanggang dito na lang muna tayo po. Bye-bye po sa lahat. Hanggang dito muna, mahaba-haba na rin. Thank you, bye-bye, and God bless you all. Bye-bye.